Hi! Hello? Okay, mga kababayan, ngayon po, ang gusto kong uh, talakayin sa inyo ngayon ay itong <clears throat> ginawang uh, Senate hearing ni Senator Bobo. Opo, may bago na siyang pangalan ngayon, hindi na Senator Bato, hindi Senator Pancher, kundi Senator Bobo. O bakit? Hindi ba naman totoo? Kung hindi ba naman bobo yan eh. Ano ba, mga kababayan, ano ba yung objective or yung purpose ng Senate hearing? Doon muna tayo sa purpose. Para ano yon? According to Senator Bobo himself, yung uh, purpose daw ng Senate hearing na yon na motu proprio, motu proprio, sariling, sariling uh, kagustuhan na walang kahandaan, walang preparasyon. Sabi niya, ginagawa, gina, ginawa daw niya yung motu proprio Senate hearing na yon ay para daw imbestigahan yung uh, mga mga naglilik na mga dokumento na hindi dapat nangyayari. Mga dokumento, mga government documents na dapat mga confidential, mga, alam niyo na, yung hindi dapat napapublicize, hindi dapat nahuhulog sa mga mga dangerous na kamay na nagagamit pampahamak sa mga inosenteng tao. Yun ang sabi niya, di ba? So, ano dapat yung ginawa? Well, hindi naman ako senador. Ako ay tagapakinig lamang. At hindi rin naman ako matalino. But at least, hindi naman ako bobo, kagaya ni Bato. Kung talagang nag-iimbestiga ng mga para maging batas daw, yung mga posibleng paraan na kung bakit naglilik ang mga mga confidential documents, eh bakit kailangang ipatawag si Maricel Soriano? Ha? Ano naman ang kinalaman ni Maricel Soriano sa pag-leak ng mga dokumento ng P D E A?
Oh, pagdating doon ni Maricel Soriano na hindi sanay sa mga ganyang mga Senate Senate hearing. Kung ako, tuwang-tuwa ako mapatawag dyan sa Senado. Kailan kaya ako mapapatawag dyan? Buti pag gumawa ako ng kabalbalan para ako ay mapatawag. Kawawa naman si Maricel. <coughs> Mukhang may sakit pa yata daw. <coughs> Ay. Ipinatawag doon. Anong tinanong sa kanya? Kung kanya daw yung condominium doon sa Rockwell. Inamin ni Maria, oo, akin yun. Kung ano naman ang koneksyon nun doon sa pag-leak ng mga P D E A documents. Pagkatapos nun, tingnan mo ang kabobohan nito ni Senator Bobo. Umamin na nga si Maricel Soriano na kanya yung condominium unit na yon, hinihingian pa ng deed of sale. Bakit? Umamin na nga yung tao na kanya yung condo unit. Bakit hihingian pa ng deed of sale? Para saan yon? Basta man makapag... Ang bobo-bobo magtanong eh. Kasi sina-senador ka. Hindi ka naman bagay dyan sa Senado. Para kang ano eh. Naggagaling-galingan lang. Nag, naggagaling-galingan eh. Sa kakasikap maggaling-galingan, mas lalong na-expose yung kabobohan. O, anong sinasabi ng mga tao, ng mga netizens, ng mga kapwa mo politiko, even mga kapwa mo senador? O di ba, hindi nakakahiya ba yon na ultimong si Chiz Escudero na mas bata sa iyong dihamak, inalekturan ka? Kasi mali-mali ang pamamaraan mo ng pagkukundak ng Senate hearing. Tapos ikaw pa yung chairman. Nakakahiya. Alam mo ba to, wag ka ng kumandidato uli. Kung gusto mo, kumandidato ka sa barangay level. Oo mga kababayan, pang barangay level yan. Tanod, pwede ka. Total, dati kang pulis. Pero Senado, my God, mayahiya naman kayo. Ipaubayan nyo yan sa talagang matatalino. Oy! <coughs> Biruin mo yung ginawa niya dyan sa hearing na yan. <clears throat> Napaka-unruly. Yung, uh, yung kanyang uh, resource person, witness ba yon na si yung kalbo, kapareho niyang kalbo, na isa ring bobo?
Alam nyo, napaka-unruly. Wala, wala sa ano eh. Ano bang tawag doon? Yung, hindi nga kasi ako matalino, kaya hindi ko rin alam eh. Pero, ang lakas ng loob ko magtawag ng bobo, ano? Yung, uh, yung proper procedure dyan sa pagkukonduct ng Senate hearing. Ano bang tawag doon? Nalimutan ko eh. Ah, basta, proper procedure. Di ba ang proper procedure? Yung pag magsasalita ka, magpapaalam ka sa chairman. Tapos, bibigyan ka ng, bibigyan ka ng uh, uh, permiso para magsalita. Eh, anong nangyari dito sa Senate hearing na ito eh? Batuhan sila ng batuhan. Tapos itong Morales, sumisingit kahit may nagsasalita pa, sumisingit at hinahayaan naman ni Bato na sumingit nang aagaw ng ano, nagminomonopolize. Monopolized po ni Morales yung Senate hearing. Ultimo si Jinggoy Estrada nagsasalita, inaagawan niya. Your Honor, Your Honor. Tinawag mo pang Your Honor. Hindi mo naman pala nirerespeto. Alam niyo, nung hindi ko na nga tinapos yung pakikinig dun sa Senate hearing kasi alam niyo, nakakarindi yung boses ni ano eh, ni Morales. Nakakarindi yung boses pakinggan. Yung malakas na, basta nakakainis pakinggan siya. Tuloy-tuloy na, para mga wala namang katuturan kasi yung mga pinagsasabi na puro kasinungalingan ba. Pero pag sumingit itong si Jinggoy Estrada magsalita na medyo, oy, hindi ako tagahanga ni Jinggoy ah. Ikumpara ko lang sa pag, pag manner ng pagsasalita ni Jinggoy at saka doon kay Morales, mas, mas medyo, <clears throat> tawag dito, mas, uh, mas swabe naman pakinggan. Yung si Morales, parang, alam mo yung nangyaring hearing na yun? Parang, parang nag-aaway sa kanto. At itong chairman ng hearing, parang, parang ang ano doon, ang bida kasi doon si Morales eh. Na kahit anong sabihin, kahit na puro kasinungalingan o nakikita mo ng kasinungalingan, hinahayaan lang niya. Pinabayaan lang lang, pinabayaan magsalita. Kaya wala nang ano eh, wala nang katinuan.
Pero pag yung mga taga-P D E A na matinong, mga matitinong uh, emplea, tawagin ba natin mga gov, mga opisyal ng P D E A, parang mainit yung dugo niya eh. Pero pag si Morales, my goodness, pati ba naman, pati pagpapa-escort, pagpapabantay eh, nag-offer pa siya. Bakit? Delikado ba ang buhay ni Morales? Delikado ba buhay ni Morales para bigyan mo ng mag-alok ka pa ng escort? Ikaw pa ang magpapa-escort? Tanga. Tapos, magsalita pa yung Morales na kung mayroon man daw na, kung mayroon mang magbabalak, magbabanta sa kanyang buhay, walang iba kundi si Bongbong Marcos. Biruin mo yon, nagsalita siya ng ganon, ang lakas ng loob ng salita. Tapos tinanggap ni, ni Senator Bobo, hinayaan lang, hindi man lang sinaway. O di ngayon, nakarecord yun doon sa, di ba nire-record yan? <clears throat> Di ba nakarecord yung lahat ng mga, wala naman nakakaligtas dyan kahit, kahit na isang salita o punctuation mark dyan sa Senate hearing. Biruin mo yun, napakagago nito ni, ni Bato de la Rosa eh. Ang, hmm, nako. Hindi lang bobo, gago pa. Mayaya ka nga, Bato, wag ka nang tatakbo sa susunod. Hindi ka bagay dyan. Hindi ka bagay dyan sa Senado. Pasikat ka lang eh. Halatang halata na na hindi naman yung, yung sinasabi mo na anong tawag dito? Yung purpose ng hearing na yun ay para maiwasan yung mga leakages ng mga public docu-, mga government documents. Halata namang hindi eh. Halatang halata na gusto nyong idiin si Bongbong Marcos. Sus! Halata ka, oy! Hindi naman tanga ang mga Pilipino. Hindi kami tanga. Para hindi mabasa yung mga intensyon ninyo. O, di ba? Sino nag-utos sa'yo nag mag-conduct ng hearing na yan? Di ba yung amo mo, Hidigo? Ano nyo yan eh, mga pakana ninyo yan eh. Hindi nyo na kami maluloko. Dati na eh. Yun ang gusto ninyong mangyari eh. Patalsikin si Bongbong Marcos para kayo ang pumalit. Alam na alam na namin yan. We're not stupid. We're not like you. Oh, kayo ang stupido. Kayo, kayo, kayo mga Duterte.
Ang stupid ninyong mga tao kayo. Porke hinahayaan kayo ni Bongbong Marcos na lait-laitin ninyo siya. Akala ninyo eh, hindi yan nasasaktan, hindi yan gagawa ng paraan na balikan kayo. Hoy! Akala nyo yun. Mga wala kayong utang na loob. Hindi kayo nag-iisip. Napaka-stupido nyo talaga. Biruin ninyo, wala kayong utang na loob. Sinabi na nga ni Bongbong Marcos na hindi niya papayagan ng I C C na pumasok dito. Ibig sabihin, hindi siya papayag na arestuhin kayo. Pero anong ginagawa ninyo? Sa kabila ng kabaitan nitong presidente na ito, na hindi kayo hahayaan, hindi kayo, hindi kayo isusubo, hindi kayo ipap-, ipapalapa sa I C C, ano ang ginaganti ninyo? Gusto nyo pa siyang patalsikin, balak nyo pa siyang i-assassinate. O, di ba walang utang na loob? Hindi na kayo nakontento sa kabaitan ng Pangulo na hindi na nga kayo, kung nag, alam nyo kung nagpapakabait lang kayo, hindi kayo nanggugulo, nananahimik kayo, or sa halip na manggulo kayo, tumutulong kayo, <coughs> tumutulong kayo sa, sa pamamalakad ng gobyerno. Halimbawa, kung hinihingi sa iyo ang payo ng presidente, o hindi naman niya kailangan ng payo, ibig sabihin, sa mere pananahimik, ay tumutulong na kayo, nakakatulong na kayo. Your mere silence, Duterte, ay malaking bagay. Kasi ginugulo ninyo yung utak ng presidente eh. Di ba? Hinaharas ninyo siya. Marami na ngang problema, oh. Ang daming iniisip, tapos iisipin pa kayo. Dagdag pa kayo sa iisipin niya. <clears throat> At kayo ang pinakamatinding isipin niya. Dahil masama ang banta ninyo sa buhay niya. Sa buhay niya at sa posisyon niya. At kapag posisyon niya ang pinakialaman ninyo, hindi naman buhay ni Bongbong Marcos ang pinakialaman ninyo, kundi buhay ng bansang ito, buhay ng nakararaming Pilipino. Dahil mapapahama kami kapag inagaw ninyo ang posisyon sa Malacanang.
Hindi na kayo nahiya sa mga pinaggagawa ninyo. Alam nyo ba to, Dugong, alam na alam na ng taong bayan kung ano ang mga karakas ninyo. Alam na alam namin kung ano ang mga <coughs> kung ano ang masamang balak ninyo. Yung mga parali-rali ninyo, alam na namin kung ano ibig sabihin yan. Pero, hindi kayo tinatablan ng kahiyan eh. Ayan na nga, hindi pa kayo nadala. Hindi na nga kayo binigyan ng permit sa Bulacan. Ibig sabihin, ayaw na kayong marinig. Ayaw dyan sa ginagawa ninyo, pero na kayo tumitigil. Kung saan-saan pa kayo gustong manggulo. Wala kayong hiya. Tapos pinapalabas ninyo kayo ang feeling victim kayo. Ang mga naniniwala lang naman sa inyo, yung mga gunggong na tagasunod ninyo. Pero ang majority ng uh, mamamayang Pilipino, ayaw sa inyo. Kaya pwede ba, manahimik kayo. Manahimik na kayo. Tanggapin na ninyo na may bagong pangulo. Tapos ka na maging pangulo. At gusto mong maging pangulo ang anak mo, maghintay kayo. Hindi kayo makapaghintay. Gusto niyo ngayon na. Ano ba yan? My goodness. Ang kakapal naman ng mga mukha ninyo. At itong hearing-hearing na yan dyan sa, sa Senado, na gawa-gawa nitong nagagaling-galingan na Senator Bobo na ito. Di ba? Sa totoo lang, isa yan sa mga pamamaraan na mapatalsik ninyo si Bongbong Marcos. Aminin. Pwede ba? Mga magagalit pa na matawag na destabilizer. Destabilizer naman taga kayo eh. Ikaw ba to? Yung ginagawa mo dyan sa Senado? That is to destabilize the government. Para patalsikin yung mahal naming Pangulo. Pwede ba? Huwag nyo kaming agawan, huwag nyo kaming wala ng mabuting Pangulo. Tapos ang ipapalit nyo isang isa ring bobo na kagaya ninyo. Incompetent, inarticulate, incompetent, childish, ano pa? Uh, siga. Oh. Yung uh, para matakpan ng pagiging incompetent at pagkabobo, dinadaan na lang sa siga, pagpaka, pagpapakasiga-siga.
Ayaw na may maging pangulo yan. Manununtok yan eh. Ngayon, pa-virgin-virgin effect yan. Pero pag nakaupo na yan, ang kamao niyan, parang helisi yan dyan sa kung saan-saan yan tatama. Pero ayaw na, ayaw naming, ayaw na nating umabot sa ganun. Hindi natin pauupuin yan si Sara Duterte. Hindi yan pwede maging pangulo. Hindi. Not in a million years. We don't like you, Sara Duterte. We don't like you, Bato. We don't like you, Dutertes. Get it? Okay, mga kababayan, nandito na lamang po. Thank you for watching and bear with me. Peace.